WorldNews, Zelenskiy hinamon ng face-to-face na usapan si Putin. Matapang na sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelenskiy na haharap lamang siya sa usapang pangkapayapaan ngayong linggo kung personal ding dadalo si Russian President Vladimir Putin. Ayon kay Zelenskiy, ang direktang pag-uusap ay susi sa pagwawakas ng digmaan, ngunit ayon sa kanya, tila takot si Putin na makipagharap sa kanya. Wala pang pahayag ang Kremlin kung lalahok nga ba bukas si Putin sa usapan sa Istanbul. Ang peace talks ay isinusulong ni US President Donald Trump, na dadaluhan ng kalihim ng estado na si Marco Rubio, at iba pang kinatawan kagaya na lamang nina Steve Witkoff at Keith Kellogg. Nilalayo ng Ukraine na makamit ang isang walang kondisyong 30 araw na tigil putukan, unang hakbang tungo sa kapayapaan. Naninindigan si Zelenskiy na dapat humarap si Putin, dahil aniya, lahat sa Russia ay kontrolado nito. Ayon dito, kung hindi matutuloy ang pag-uusap, inaasahan niya ang mahigpit na parusa mula sa Estados Unidos at European Union. Habang abala sa paghahanda sa pag-uusap, patuloy pa rin ang kaguluhan sa Ukraine. Sa Kharkiv, tatlong sibilyan ang nasawi sa pambobomba ng Russia ngayong Martes, ayon sa lokal na opisyal. Sa kabila ng alok ng Ukraine na magpatupad ng agarang tigil putukan, tahasang tinanggihan ito ng Russia, ngunit nitong linggo, si Putin mismo ang nagmungkahi ng direktang usapan.